Ayan, ito nga pala mga boss yung Barako two na two thousand seven hundred pa lang yung odometer ay ibinaba na natin ang makina. Kung mapapansin nyo mga boss, mali, mali yung, yung kambyo. Kaya inoverhaul natin. Ayan o, two seven twenty-nine kilometer pa lang ang natatakbo nito. Overhaul agad! At kung mapapansin nyo nga mga boss, syempre bagong-bago, bakit binababa? At makikita nyo nga, sariwan-sariwa. Pero hindi nagdalawang isip si bossing yung may-ari na ipababa yung makina kasi ang sabi niya, uh, yung kambyo, nakukulangan siya. Apat lang. So, ang gusto niya, anim. Ayan, ayaw ni boss ng apat, ayaw ng lima, gusto anim na kambyo. Ayan, K M X transmission ang gamit. Batang bata. Okay. ninety-seven thousand. two seven na lang pala. Yan, legit na odometer yan, hindi yan tampered kasi napakabatang motor. So, hindi lang nang hinayang si bossing na ipabaklas sa atin para gawing anim na kambyo.
Speed to six speed. Alright.
At ayun, binubuo na natin yung clutch side. Nabuo na natin yung transmission, yung six star mga boss. Ayan na, K M X. Basta ganyan ang itsura ng shafting sa clutch housing. K M X transmission gamit dyan mga boss. At yun, ang kagandahan nito, syempre nabaklas na rin lang daw. Papalitan na rin ng paper base na clutch lining, yung pang roser mga boss ang ginagamit natin dyan. Para pagkambyo mo sa umaga, yung malamig-lamig pa, malamig ang makina. Ang mangyayari, walang kaldag yan, walang damba. And dito nga pala sa pagkakabit naman ng clutch lining, ano mga boss, merong mga nagko-comment na bakit hindi ko raw binababad sa langis muna bago, bago isalpak mga boss yun. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Yan. Dito muna tayo sa clutch housing. Sa clutch housing mga boss, meron tayong mga marker dyan para maibalik natin sa dati yung kanyang, uh, gear. Tapos, uh, dito may mga modification pa dyan mga boss dun sa push plug niya, binabago rin natin yon. Tapos, yung dun nga, dun sa lubrication system niya, may mga binabago na, na tayo dyan. Kasi yan ay totoo, walang butas yung shafting ng transmission ng K M X. Uh, add tayo ng konting, uh, oil passage para direct na Nagkakaroon ng langis yung sa may clutch. So, ibig sabihin, pag nag-modify tayo ng uh, oil passage para dyan sa clutch system ni Barako na naka-sixta, uh, hindi mo na kailangan yan ng ibabad pa yung clutch lining dun sa langis bago install mga boss. Kasi hindi mo naman yan ilalaro. Yan naman, pag andar niyan mga boss, mababasa na yung clutch lining niyan. Hindi katulad, syempre yung iba, halimbawa sa, sa mga competition mga boss, halimbawa sa drag, syempre babasain mo kasi ilalaro mo agad yun, pipersin mo agad. Pero sa ganyan, sa mga pangkaraniwan or daily use, kaya hindi mo nabasain yan kasi hindi mo naman pipersahin yan eh. Yun, ganun yung point natin. Pero kanya-kanyang paliwanag yan mga boss, tulad nito. Yan, di ba? O, meron tayong mga modification dyan mga boss, ng konti. O yan, ayan na yung kanyang clutch lining, hindi ko binasa. Kasi pag andar niyan mga boss, basa na yan. Hindi na kailangan yung mga old school na binabasa pa yung clutch lining. So dito naman tayo sa may kanyang engine top end. So napakasir sariwa mga boss. Ayan. So ayun, medyo dumidilim na mga boss. Binibilisan na natin. Ayan, ipakita ko lang sa inyo mga modification ginawa na dito mga boss. Ah, carb, coil, tapos may isa pa. Ayan oh, Pits by Racing C D I. Pag bumagal ka pa. <laughs> Okay, testing, testing tayo mga boss. Aha, primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, sexta. Okay, anim. Uh, ganun yung mga boss. Tapos balik tayo sa neutral. Parang hindi na andar oh. Mas matahimik ito ngayon.
Ganyan ako dati, piyak ko. Tumawid ako tantan. Sa may maswerte na ako.
Narinig mo yung tambutso, gaano kakalma.
Yeah. Oh. Tahimik. Sabay testing. Oh. Abilangin uli yung kambyo. <laughs> Doon sa medyo malayo at na
Ayun lang. Ayun, kapag na dito. Nahuli. Oo, bigla na, pag sa una, no, pag malamig lang.
Bago na clutch yan ako kaya.
Ah, bago na.
Clutch, bago na.
Okay. Testingin ko lang.
Testing naman, testing.
Ay, tali mo rin eh.
Oh, oh, oh. Ay, na six ta. Meron tayo nasa likod na four wheels. Bahala na kayo yan. <laughs> Ay, basag-basag ang daan.
Okay. Yun, medyo pagigil-gigil natin. Ah, may putol pa pala. Sayang. <coughs> Tandaan. Ah, hindi makita ang daan. Basta matulin. <laughs> Ah, ano yan?
Ano, di ba?
Bukas pa yun. Oh, tabi.
Sige kuya.
Baby, ingat.
Sige kuya.
Malayo-layo pa.
Ha?
Malayo-layo pa yan.
Lapit lang yan.
Uy, tabi.
Okay, thank you.
Okay, thank you.
Pamali.
Ah.
Ingat na lang kuya.
Yeah, thank you.